Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hi, marinig niyo po ba ako? Good evening from Singapore.
Oh, ganda mo, te. <laughs> Sige, te.
<clears throat> Actually, Kaya, so, pero kailangan natin mag-Tagalog, no?
Go ahead, te.
Mas good
Oo, ay, hindi ka maintindihan ng mga viewers.
<laughs> Kaya nga. So, <clears throat> ano po, may tanong sana ako at saka I also would like to give some testimony. So, alin kaya unahin ko? Siguro, testimony muna.
Sige, testimony, te, go ahead.
Okay. Actually, active po ako sa church dito. Choir din po ako sa community namin. Kaso, I don't know, dumating po yung punto na hindi ko maintindihan yung sarili ko. Like, lagi nang masama yung pakiramdam, walang tigil yung sakit ng likod, akala ko lang sa trabaho or whatever. Tapos pa ako, kasi lagi na tayo most of the time. Tapos, so, syempre, nag-aral naman din ng college, tapos lalo na na may background din ako sa psychology. So, parang doon na mga ano yung isip ko, siguro psychological problem lang. So, ang dami ko kasi isip ko problema. Stress na siguro kaya ako physically ill, parang gano'n. Kahit susubukan na, ayoko na magdasal. Kahit sa kwarto ko, I'm trying my best to really pray, remind myself to pray. So, nag-set ako ng altar ko kasi dito sa Singapore, hindi naman lahat Catholic. Tapos, ayun, nagbigay ako ng altar ko. Pero, wala pa rin effect sa akin. Kahit kada pasok ko sa kwarto, kikita ko yung cross ko, pero hindi pa rin ako nagdasal. Parang mas more ako sa social media. Pag pagod na ako, pampatulog ko is maglalaro ng mga apps like games. Mahilig ako mag-games kaysa mga Facebook like that. So, yan ang lagi kong ginagawa. Pero deep in my heart, parang may bubulong, you have to pray, parang ganun. Pero hindi talaga ako nakikinig. Hanggang nagi-guilty ako, feeling ko, Parang napaka makasalanan ko na. Tsaka syempre, nagiging irritable ako. Kahit kunting ingay lang, mabibwisit na agad ako. Basta napaka-irritable ko kahit kapatid ko, kahit sino man sa kasama ko. So, ano nangyari sa'yo? Hindi ka naman ganyan dati. Parang nagbago ka na sobra. Sabi ko, hindi ko na maintindihan eh. Kahit kunting galaw lang, mabibwisit na ako. Kahit gusto ko nang sasabog agad. Tapos pag may tao na parang maiinsulto ako o yung ginagawa ko, which is, for me is right, pero sa kanila is wrong, parang napakataas na ng pride ko. Tapos lalo akong nag-suffer physically. Hanggang yung time na yon, parang may mga words na, ba, na maririnig ko na I don't know if it's just my imagination or whatever, but I can always hear that someone is always telling me, you're sinful, you're dirty, you're everything, and then you don't have to pray because God cannot hear you. Kasi makasalanan ka, so hindi ka niya naririnig. Tsaka, no way for you to be saved kasi your name is not in the book of life. So parang sa word na yun na my name is not written in the book of life, doon ako fully dismaya. What's the use? Parang biniblame ko talaga si Lord. Sabi ko, why are you creating me? Na ganun lang naman pala. Wala rin naman palang kwenta yung dahilan na nandito ako. Kasi wala eh. Wala naman pala yung pangalan ko sa libro ng Book of Life, di ba? So parang na-depress ako, like, planning everything. Gusto ko nang matapos. Parang ganun, like suicidal thoughts. So after nun, ayoko na mag-contact kahit kanino yung Facebook account ko. Dinidelete ko lahat ng account ko. Ayoko na may contact sa family ko. I don't want the people to know what's going on with me. So, ganun, hanggang one time, nag-stay lang ako sa WhatsApp. Sinabi ko sa isa kong kapatid, kasi pito kami, sinabi ko sa isa ko, close ko na kapatid dyan sa Cebu, sabi ko, Bitsy, can you just install WhatsApp for me and doon na lang tayo magko-contact. So, nag-send ako sa kanya ng WhatsApp number ko. Tapos, doon, nag-send siya, July, from those times, naalala ko lang ng July 28, nag-send siya sa akin ng link na yung link ng video ni Father Darwin. So, yung first, parang, I don't care, wala akong balak na makinig, I'm not interested in this, parang, wala lang, bahala ka dyan. Laro na lang ako, kaysa naman nasa stress pa ako kung ano yung papakinggan ko, whatever. Pero the second time, parang the whole day, sabi ko, itry ko nga. Parang na-curious lang ako. Ano bang meron sa link na to? Ano bang pinagsasabi ng pare na to? So, nung narinig ko yun, parang ang dami kong na-realize na maybe it's really true. Parang natamaan din ako. Sabi ko, Ako yata din po, eh, isa din ako nito eh. Kaya siguro ako nagkakaganito dahil mas nakikinig ako sa demonyo o kung ano-ano man itong mga negative thoughts ko. Pero in that instant moment, napaiyak talaga ako. Tapos I tried, bumalik ako sa kwarto ko, lumuhod ako dun sa altar ko. Umiyak talaga ako. Sabi ko, since makasalanan ako, lahat dami ko ano-ano na lang yung mga binubulong sa isip ko. Pero ayoko mag-give up. Kasi this is a turning point. God is sending me something for me to change myself. I just have to be open to the grace. Kaya naiyak ako bilang papasalamat kasi na-enlighten ako. At the same time, feeling ko, God still really loved me. He's very amazing. So what I did is, honestly, Aglipay kasi kami dati. Nung lumaki ako sa Aglipayan Church. So lahat-lahat, aside from that, yung video ni Father Darwin na pinapakinggan ko paulit-ulit, nakikinig din ako sa mga, mula no, na interesado na ako sa page na yan, tapos nakikinig na rin ako ng mga teachings, ganun. So, may isang talk din doon si Brother Wendell Bay nagsasabi na yung about we committed sin, na God cannot hear us no matter what we do, whatever charitable works we're doing, it's useless kasi hindi yan naririnig ni Lord kasi nga makasalanan tayo. So, it connects to my negative thought before that. Pero, ang explanation ni Brother Wendell doon is, remember the moment when Adam and Eve committed sin, hindi sila nakita ni Lord, di ba? Ano si God eh, I forgot about the term. Siyempre God siya, makikita, maririnig, di ba? Pero bakit nagtatanong pa siya? Is he just pretending that he cannot see Adam and Eve? But it's not. It's just because the sin covers them. So, na-realize ko na, ganito rin. So, since makasalanan ako, since naging aglipay ako, hindi na ako nagkukumpisal for how many years. Parang wala na akong tiwala sa sacraments or whatever. So, ang ginawa ko is, I cling to Mama Mary, in which I am not really devoted. Kasi hindi rin ako close sa mama ko. So, since hindi ako close na mama ko, doon ako sa tatay ko, yung relationship ko kay Mama Mary is like, parang hindi rin siya ganun ka-close. Pero I cling to her and I called her, "Mama Mary, you are human. So of course, you can understand me. Kahit makasalanan ako, alam ko na maririnig mo ako kasi human ka rin eh." Yung ganon. So since God is divine, He cannot hear me because I am sinful. Hindi pa naman ako nagkumpisal. So I trust in you. Tulungan niyo po ako, Mama Mary. Itatry ko na mag-rosary. Itatry ko na, ano, kasi Before that then, yung mga masasabi ko rin kasi na may harassment yata ako sa demonyo. Kasi matagal na ako hindi makakatulog, lalo na na pag late na ng gabi, tapos lalo na pag Saturday night, kasi Sunday I'm always going to the church. So Saturday night di talaga ako makakatulog niyan, kahit anong gagawin ko. So ang ginagawa ko, before that, before nangyari na may link sinabi ko yung kapatid ko, ang ginagawa ko, sabi ko, o sige, nagagalit kasi ako kay Lord nun talaga, honestly. Sabi ko, I prayed for that. Lord, tulungan mo ako makatulog para naman makasimba ako, like that. Tapos, it's boring naman during Sunday, wala akong gagawin. So, magsimba ako. Parang ganun lang ba na rason, which is not really deep. So, nagagalit ako kasi hindi pa rin nakakatulog. Sabi ko, nakakainis naman eh, nagdadasal na nga ako. I'm asking you to help me to sleep para naman makapag, ano ako. Nag-pray naman ako, wala pa rin kwenta, di ba? So, nagagalit tuloy ako kay Lord. Pero at the end, sabi ko, the next few days, sabi ko, okay then, if I wake up in the middle of the night, like 12 to 3 or whatever, I instead pray the rosary. Gawin kong chance yan na mag-rosary. So, yun ang ginagamit ko. Hindi na tuloy ako nagising. Alam mo yung, it's something funny na na-realize ko, see, pinapatulog yata ako ng demonyo para di ako magdasal. Yun, nasabi ko rin yun sa churchmate ko kasi sabi nila, how's your Sunday? Because ang community ko kasi, we are active and we're really sisters. Nagtatanungan kung kumusta kami, ganyan. So sinabi ko yung kwento ko, natawa sila sa akin. Pero smart ka rin ah, sabi gano'n, smart ka rin para makatulog ka. Pero para sa akin, it's not really a deep reason. Nagagawin ko lang si Mama Mary, gagawin ko yung rosary na sleeping pills. Alam mo yung gano'n? So, sinabi rin ng kapatid ko, oh, para mo raw ginagawa mo rin yung sleeping pills yung rosary. In which, it really works. Nakatulog din talaga ako. Kasi sabi ko, demonyo yata talaga. So, sabi ko, ayoko na magagalit kay Jesus kung hindi ako makatulog. Instead, I pray the rosary. Yun nga, nakatulog na ako. So, let's go back to the moment I was really depressed, like in the month of July. After listening to that video of Father Darwin, marami akong na-realize. First and second night is really a struggle for me to pray the rosary. Kasi po, nung una, ang daming tuta sa isip ko na makalimutan ko na yung pinagsasabi ko. Like, especially I pray the creed. May mga words doon na instead you or I, nagiging parang kiniklaim ko na as myself. Then ma-realize ko, oh no, it's negative. So babalik na naman ako. Ang tagal-tagal ko talaga matapos sa rosary ko. Siguro mga 12 na ng gabi. Kasi babalik talaga ako sa umpisa pag malalaman kong may mali ako. So, hanggang natapos ko yon, pero struggle.
Kasi maraming mali. Kahit memorize ko pa yun kasi catechist din ako dyan sa Cebu before. So with that, naano rin ako, it helps me and without knowing, slowly parang may nagbabago sa akin. So hindi ko rin napapansin agad. Then the next few days, anyway, it's not 2 days, but within that day as well, yung alam mo yung Aglipay kasi meron din kaming mga, let's say, superstitious belief. Like, alam ko, isa din to sa problema namin buong pamilya kasi hindi ko rin, hindi, akala namin it's really from God, which is being enlightened by you guys, your help. So nalalaman ko na yun palang mga prayers ng Aglipay is different. Kasi sa totoo lang, sa Aglipayan, ay kasi kami dati, or no, PICC, meron din, yung tatay ko, nag-request ng isang pare namin na i-pray yung buong bahay, may tagabantay. Tapos lahat ng mga membro ng pamilya, pinapakilala dun sa nagbabantay. So which is, talagang totoo na pag may papasok doon sa bahay namin, kasi malaking bahay namin doon, hindi namin tinitirhan, doon kami sa bukid. So yung sentro namin, parang pinabantayan lang ng mga spirit daw. So pag may papasok doon, talagang makakaramdam sila na binabatukan sila or whatever, takot sila kasi hindi nila nakikita. So, believe na believe din naman yung family namin kasi nga safe yung bahay namin. Kasi yung bahay namin kahit sino lang yung pupunta dahil yun nga, nasa sentro tapos walang tumitira. So yun, pinapabantayan na spiritually. So naalala ko rin, may ano din pala ako, bago ako pumunta dito sa Singapore, I was suffering physically. So syempre, parang naniniwala din talaga kami, or ako personally, sa mga albularyo. Kasi lalo na yung mga, deceiving devotion nila. Pumunta din ako sa God the Father ng, ano din, si uncle doon sa Catanauan, Cebu. Yeah, tapos sikat na sikat din siya na marami daw, gumaling sa kanya. So pumunta ako, sabi niya, ganito, ganyan nangyayari. Hinaras daw ako ng someone, but hindi man niya sabihin sa akin pangalan kasi sabi niya, I don't want to reveal you the name kasi ayaw ko mag-revenge ka, which is bad. So thinking, well, this is great kasi ayaw niya mag-revenge ako. So thinking of God don't want to revenge, right? So talaga fully believe ako. So pinapabili niya ako ng amulet kasi sabi niya, yung tao daw na nagbarang sa akin, oh, it's not barang, like kulam. Kasi hindi, bigla rin ako hindi makalakad eh. Yung papunta na ako Singapore, hindi na ako makatayo. Then nagtaka yung kapatid ko, ano nangyari sa akin? Kasi lahat ng mga joints ko walang lakas at masakit. Hindi ako makatayo, kahit man lang ihi ako, mahirapan ako. Biglaan lang siya talaga. So pumunta ako sa faith healer doon.
So yun ang sabi nga, may amulet ako. So nandito sa Singapore, tinanggal ko yun. Parang sabi ko, nakakahiya naman 'to, magsuot-suot ako nito pag pupunta ako saan-saan. Minsan lalabas kasi siya kasi suot mo eh, nasa belt ko. So syempre pag nagpa-pants ako, nakakahiya. Minsan lalabas, eh, kakahiya naman. Parang nahihiya ako. So tinatanggal ko siya, hindi ko na siya nilalagay sa katawan ko, pero nasa kwarto ko pa rin. So after nung ano ko sa natutunan ko sa inyo sa Punto por Punto, aside from tinanggal ko, hinanap ko talaga yung amulet ko kung saan ko na tinago, tapos yung oil na pinadala niya sa akin ng ano, faith healer. At saka yung ate ko rin, may pinadala rin, yung galing sa Mindanao na sabi niya, itago mo to para ganyan-ganyan. So may tatlo akong hawak. So ang ginawa ko, hinanap ko, tapos naghanap ako ng paraan na ma-break yun. Kaso ang parish priest namin dito is parang mahirap lapitan. Hindi naman sa mahirap. I mean, hindi kasi ako kakilala. Kahit nasa choir ako, hindi ako ganun ka well-known. Hindi man ang leaders. Kaya mahirap mag-approach agad. Marami kasing pupunta agad sa pare, eh, maubos eh, oras mo kakapila kasi nakipagdaldalan sa pare after mass. So, iisa lang yung pare namin o dalawa, o diba? Tapos ang dami-daming tao. So, ganun ang nangyari. So, ang ginawa ko is I asked the leader of our choir team na i-approach yung pare. So, ang sabi niya sa akin, i-email ko na lang daw. Sinubukan ko, hindi rin naman na-receive yung email ko. So, the next day, talagang nag-pray ako kay Mama Mary. Sabi ko, tulungan mo ako na ma-break na tong amulet ko kasi baka naman isa din to sa suffering ko. I do believe. So, help me. Talagang umiyak ako. Alam mo yung the day before na pupunta ako pa sa simbahan para i-break yung amulet, ang dami kong nararamdaman na kaba, takot. Tapos, sa Sunday talaga, morning, kasi may practice kami sa choir. Ang hirap, hindi ako makahinga. Tapos sabi ko, parang hirap huminga. Tapos tumakbo talaga ako dun sa adoration, doon ako umiyak. Tapos I breathe, inhale, and exhale. Kasi Lord, help me. Sabi ko talaga ganun. Kasi I want to break this amulet. Sabi ko ganun. Tulungan mo ako na ma-let go ko na talaga to. Nahirapan akong huminga. Parang ayaw akong makalapit sa pare. So, syempre, wala akong connection pa sa pare. Pero talagang hinanap ko, naghawa ko ng paraan. Nagstay ako doon sa simbahan. Naghanap ako ng good timing. Luckily naman din, nandun yung pare. Tapos sinabi ko, "Father, are you busy today?" Sabi niya, may ano pa din siya, may preaching pa siya the next mass. Sabi ko, kasi I need help, I need time. So if you can, please give me time. Sabi niya, just wait for me a few minutes.
Kasi magpe-preach pa siya. Hindi naman siya nag-officiate, pero siya yung magbigay ng homily. So after that, lumapit siya sa akin. Siyempre, nahihiya ako kasi yung mga amulet mostly sa Pilipinas lang eh. Dito naman, di ko alam sa ibang mga Katoliko, usually mga Feng Shui pa rin naman sila. So parang akong nahihiya, pumunta ako dun sa office, tapos pinag-break. After nun, di ko na rin na-realize na nawala lahat ng physical na nararamdaman ko. Yung sakit ng ulo, sakit sa likod, sakit sa paa, parang buong katawan ko. Tapos sobrang stress ako. Tapos kunting problema lang, hindi na ako mapakali. Lagi na akong naiinis, lagi na lang akong naghahanap ng solusyon, lalo na financial kasi may tatlong pinapaaral ako doon sa, tatlong college akong pinapaaral doon sa Cebu. So parang sa kunti-kunti ng sahod, parang ang dami ko ng problema sa personal ko pa. Tapos after nun, I feel peace, I feel joy, na parang sarap ng feeling pagkatapos ng breaking of the amulet tapos pinapasunog sa akin ni Father. Bumalik ako dun sa choir kasi may practice pa kami nun. Nakita ng mga kasamahan ko kasi humabol na ako. Sabi ko, parang ang saya-saya mo, kakaiba yung aura sa mukha mo na parang ang liwanag ng mukha mo ngayon, lagi kang nakangiti nonstop. Sabi ko, I'm always smiling, what's wrong? Sabi niya, hindi, iba talaga yung aura mo. So, in that instant moment after breaking the amulet, the people can say that there is something going on, like, I have peace, tapos masaya ako na hindi ko masabi kahit kanino. Alam mo yung ganon. Pero before those things, approaching really the priest for this healing, may struggle din talaga. Tapos, I really tried my best na mag-confess kasi ang haba-haba na ng panahon hindi ako nagkumpisal. So, while preparing myself in the next week para doon, nililista ko lahat-lahat. Tapos nakikinig po ako sa mga teachings niya sa Punto por Punto. So, doon ko nalalaman na kahit konting kasalanan pala, ililista ko talaga. Habit ko rin naman talaga maglista ng kasalanan kasi naranasan ko na po yun dati na. Magkumpisal ako, nakalimutan ko. Ano yung kasalanan ko na inisip ko kanina, which is pinakamalaking kasalanan ko. Nakalimutan ko talaga. Sabi ko, next time magsulat na ako. So, ganun, sinusulat ko talaga ang haba ng listahan ko talaga. Tapos sabi ko, di bale na. Tapos the next Sunday, yun na naman, yung confession na naman na project ko. Sabi ko, this is my project. Kasi yun lang naman ang pwede akong whole day sa labas. So, nung papunta na rin ako sa confession, the first Sunday, I really failed. Kasi Ang nangyari noon is, nung papunta na ako sa confession, nandun na ako. Pero nung nakita ko na, hala, face to face, parang hindi ko yata kaya harapin yung pare. Tsaka, baka mamaya makulapse ako. What should I do? Kasi parang hindi ko alam kung ano yung magiging reaction ko pag nasa confession na ako. So, I really need strength. Pero sabi ko, Mama Mary, please help me. Kasi gusto ko talagang mag-confess. Gusto ko talaga magbagong buhay. Pero talaga, I failed. I do not know na nandun na ako sa simbahan. Nakapila na talaga ako sa confession. Tapos nung palapit na ako ng palapit, kasi marami din nagkukumpisal, parang nanginginig ako na parang hindi ako makahinga na naman. So nag-give up talaga ako on the first Sunday. Kasi sabi ko, Lord, I'm so sorry, pero kahit anong gagawin ko, hindi pa rin ako maririnig. Kasi nga hindi ako nagkumpisal. So ginawa ko talaga, I have to do it no matter what. So hanggang nagawa ko rin talaga, and the next time na approach ko talaga sa Sacrament of Confession, ang dami ko talagang nararamdaman. Lahat na nawala aside from the peace. Pag uwi ko sa kwarto, one thing I was wondering is, nasira yung lugar in which I was hanging my amulet. Alam mo yung, <laughs> ay sabi ko, ano nangyari? Bakit bigla ka nasira na walang dahilan? Nabali kasi tinali ko siya somewhere in my room kasi sabi ko, ayoko nang isuot. So, kasi hindi ako makatulog dahil nga, baka naman kasi tinanggal ko na to sa katawan ko, baka hinaharas na naman ako. So, kailangan ilapit ko to sa katawan ko. So, ang ginagawa ko is near my bed, I hang the amulet, pero hindi ko sinuot. Yung nilagyan ko pagkatapos ng confession ko, nasira. <laughs> Which is, sabi ko, Dixie, tinawagan ko yung kapatid ko, anong nangyari? Sabi niya, natakot ka ba? Sabi ko, hindi na ako natatakot ngayon. Kasi I am very confident, lalo na kay Mama Mary. Natutunan ko yun kay Father Darwin. Wala na siyang takot dahil alam niya nandun si Mama Mary. Yun din ang naano ko, I'm not scared anymore. So the thing as well na masabi ko, if we are fighting demons as well, magharas din talaga siya ng iba. So, nung naggawa ako na, like, nasa step ako ng breaking of amulets, that I'm starting to pray my rosary and also the confession. Ako na hindi nakakatulog for how many months, iba na hinaharas niya. Nandun na siya sa bata, sa kabilang kwarto na naman ang ginigising na 1 year old and how many months pa lang. Parang 18 months pa lang yung bata. Which is very impossible for a child to wake up from 12 to 3 or 4. Gigising lang siya, tapos kakanta, sasayaw, hindi na makakatulog, parang ganun. So, nung nalaman ko na ganun din, tinatanong ko yung parents, sabi ko, anong nangyari sa bata, ba't laging gising? Hindi namin alam, hindi naman siya ganyan dati. Dire-diretso yung tulog. Sabi ko, syempre iba yung religion nila, hindi sila Catholic, hindi sila Christian. So, I know they don't believe this. Kaya sabi ko, I need to do something para makatulog yung bata. So, ang ginagawa ko, pag wala sila, I play the audio MP3 ng rosary doon sa kwarto niya, lalo na yung Salve Regina. Lakasan ko talaga sa buong bahay. And it really works. Nakakatulog na ulit yung bata. So, praise God. Thank you so much for teaching us, lalo na po sa Punto por Punto. Marami po talaga kayo naitulong. Kaso, I really wish na may English version kayo para naman ma-share ko sa mga ka-churchmate ko. Kasi, ang dami kong natutunan sa inyo na gusto ko sana i-share sa kanila, in which I'm not catechist here. Gusto ko sana i-share kahit link man lang. Tsaka sana makapunta rin <laughs> kayo dito sa Singapore, ma-enlighten din ninyo at ma-empower din po dito. Kasi sa totoo lang, ang office ng exorcism dito is isa lang. Tapos may schedule sila once a week lang din. So sabi ko, sana kagaya din sa Pinas ngayon na nag-ano na sila sa lahat ng mga parishes. Kaya kahit ako, naghanap na rin ako ng libro ni Father Syquia dito, wala talaga akong mahanap. So, ang ginagawa ko is nagda-download ako sa PDF doon sa online kay Father Syquia. Nandun naman din, kaso kailangan ko talaga i-print out lahat. So, ganun lang po ang masasabi ko. I thank you all for helping me go back to my faith. Tapos, yung understanding ko po ngayon sa Bible at saka yung devotion kay Mama Mary is totally different from before. And I really have that confidence now. I'm not scared anymore. Kahit may mga maririnig akong kung ano-ano, sabi ko, I'm not scared anymore. Hindi na rin ako mas stress. Peaceful na ako kung ano man yung mga problem ko. Wala. Hindi ko na pinafocus yung sarili ko doon. I'm always listening to your teaching. Tapos, instead, dati kasi addict ako sa Netflix, sa VIO. Instead of watching movies na iiyak-iyak lang ako sa drama ko anong pinapanood ko, I listen to Punto por Punto, which is hoping that yung mga nakikinig sa atin ngayon, magganon din sila. Instead of wasting your time, iiyak-iyak ka sa K-drama, doon na lang tayo sa Punto por Punto, in which helping us to grow our faith and help others as well. So thank you po. Salamat. Bye-bye.